na ikaw ay abogado pa rin, kagaya na sinasabi mo, nagtuturo ka pa sa isang reputable institution. At pagkatapos, eh, tinatanong ko lang ngayon, eh, ikaw ang nagbablog, eh. Grabe ito mga bayan. Nagkaharap-harap na ang mga vlogger sa Quadcom Congress hearing. Abogadong vlogger nilang paso ni Congressman Marcoleta sa fake news. At sinabi niya ito sa harap-harapan na hindi kakarapat-dapat na abogado. Watch po natin ang mga nangyayaring ito sa Quadcom Hearing mga kababayan. Na ikaw ay abogado pa rin kagaya na sinasabi mo. Nagtuturo ka pa sa isang reputable institution. At pagkatapos eh, tinatanong ko lang ngayon eh, ikaw ang nagbablog eh. Ito lamang sa title mo eh. Huwag maniniwala sa pakulo at panlilinlang ni Marcoleta. Kung, kung alam mo yung speech ko, ano yung panlilinlang doon? Hindi ka, hindi ka karapat dapat na abogado eh. Hindi, hindi ka dapat magturo sa Ateneo. Abogado ka pala na nagtuturo sa Ateneo. At sinasabi mo, ang depresya ng uh, private sa public figure... Pagka public figure ay hindi basta-basta. Kahit nabirahin mo, parang may lisensya ka na. Parang ganun sinasabi mo. Pero pag private, talagang kinakailangan may malis ka agad yun. Siguradong kaya lang nung ikaw ay nag-vlog, ito yung title ng vlog mo sa akin eh. Huwag maniniwala sa pakulo at panliling lang ni Marcoleta. Ano ang panlilin lang ko, ah, attorney? Public figure ako, pero kailangan malaman ko. Sabagat so, dito lang, may malis ka na eh. Una, hindi mo ako kilala. Ikaw, hindi rin kita kilala. Pero dito lang ah, the title, the title pa lang. Huwag maniniwala sa pakulo at panlilin lang, ni Marcoleta. Attorney, kahit kailan, wala akong nilin lang na mamamayan ng Pilipinas. Wala kang karapatan Naakusahan mo ako ng ganito. Kung ang pinag-uusapan ay gusto mo lang ma-informahan ang mga nagpapalo sa iyo kung sino-sinong maraming nagpapalo, pwede mo ba sagutin ito muna? Ano yung panlilin lang na sinasabi mo rito? ah uh, marami na po kasi akong naging, ano, hindi ko ano yung, ano yung particular na... Ito eh, pakikita ko sa ayan ya, oh. Hindi, uh, hindi ko po alam kung anong particular doon na Naturo turni gumawa ka ng vlog. Yes po, ako po. Responsibilidad mo sa public ito, lalong-lalo na yung naniniwala sa Hindi ko man hindi ko maniwala, wala pa mo silang napaniwala. Pero itong sinabi mong ito, may pakuluwa ko at panlilin lang. Ito yung sagutin mo. Hindi ako naniniwala, hindi mo naalala ito. Ah, uh, Mr. Chair. Church, eh? Actually po dun yata yan sa rally ng Iglesia ni Cristo na naging subject din ako po ng programa ninyo sa kay, yung dalawang pong kasama uh, Honorable Congressman Marcoleta. Ako po yung naging subject niyo doon ni sa ganang mamamayan. Kasi ako yung nag-comment na sabi ko, dapat yung Iglesia ni Cristo kung talagang malaki yung mobilization nila, doon nila gawin sa Luneta, 'wag sa liwasan. Uh, yun yung kasi pagsaliwasan ko dito. Huwag mong nililihi sa usapan, ano? ang pinag-usapan, yung, yung na sinasabi mo at pakulo. Walang kinalaman yung rally ng INC dito. Doon ko po kita, Honorable Congressman. Magalipa. Anong panlilin lang na ginawa ko doon sa rally? Yung puyatang speech nyo doon Hindi sa speech. Hindi puyata yata. Kailangan siguruhin mo. Nagsalita ko doon. Anong parte ng speech ko? Ang nilinlang ko ang mamamayang Pilipino uh, Honorable Congressman Marcos, yung reaction ko po yata, yung speech nyo po doon sa, sa Ano state, nga, kung, kung alam mo yung speech ko, ano yung panlilinlang lang doon? Tingnan ko po dito sa ano ko, kung ano yung... Ang dami ko na po kasi naging content tungkol ko. Hindi, ito. hindi ganun. Ako kapag ka sinabi ko, alam ko ang pinagbabasihan ko. Kahit matagal na yon, maaalala ko. Pag nilinlang ako ng isang tao, alam ko, Problema sa inyo, hindi ko nilalait ang vloggers, ano? Ako hindi ko minamasama yung vlogs. Yan ay part ng ano, ng ating free speech expression. At yan ay ginagarantiyahan ng ating saligang batas. Totoo naman na ka public figures, hindi dapat balat sibuyas. Hindi kagaya ng balat sibuyas ni Kong uh, Barber sa ko yan. Pero hindi nangangahulugan. Kailangan i-establish niyo. I-establish mo na ikaw ay abogado pa rin, kagaya na sinasabi mo, nagtuturo ka pa sa isang reputable institution. pagkatapos, eh, tinatanong ko lang ngayon, eh, ikaw ang nagbablog, eh. Basta po tungkol po talaga yung naging topic ko po kayo, tungkol dun sa rally ng Ano ngayon? nga yung sinabi ko sa rally na nanil lang ako ng Pilipino? Wala ka man lang maisip? Eh, ito yung, ito yung uri mo na hindi kailangan talagang nagbablog, eh. Namimislid mo yung mga tao, nilililang mo yung mga tao. Ang dahilan ay hindi mo man lang masabi kung ano yung aking mga panlilang na sinasabi mo rito. Pakulo at panlilin lang. Hindi ganyan yung mga vloggers na kilala ko. Yung mga vloggers umaatake rin sa akin pero hindi ako balat si Boyas sapagat may basihan ang kanilang sinasabi. Yung pinag-uusapan siguro namin dito. Gusto lang niyang tingnan siguro kung ano yung mga seeds ng mga aming pinag-uusapan dito. Hindi ako balat si Boyes, pero ito, wala akong makitang panlilang na ginawa ko sa ating mamamayan. Ikaw, ang lakas ng loob mo na mag-vlog? Abogado ka pa naman? O ano? Uh, gusto, panoorin ko po mamaya itong ano, kung ano yung... Ayun ang hirap S sa atin, Mr. Chair, eh. uh, ano, ano po kasi... Isip-isipin mo, bigla ka na lang gagawa ng isang vlog na ngayon ay tatanungin kita ng diretsyo, wala ka man lang masabi, kahit isang panlilin lang? At yung mo, baka sakaling nyo sarali? Maraming Ibig mo sabihin, aarap ako saraling pagkalaki lang, para manlil lang lang ako ng mamamayang Pilipino? Hindi ka, hindi ka rapat-dapat na abogado eh. Hindi ka dapat magturo sa atinayo. Sinasabi ko sa iyo ngayon, Ako hindi ko inaukusan ng mga vloggers. Kahit masasakit ang sinasabi nila, ngunit merong basihan. Meron silang pinag pinagmumulan na, pa, na basihan. Kamukha nung, nung isang vlogger, Mr. Chair, nakita niya yung isang tarpuli, uh, isang billboard na na-install -na sa SLEX. Isang female vlogger, Mr. Chair, na napanood ko. Itong si Marculeta nga niya, walang kahihiyan ito ha. Tanga pala eh. At kinahihiyan na rin siya ng mga kapatid niya sa Iglesia ni Cristo. Sapagkat, nakalain mong gagawa siya ng billboard, isasama niya kanya si Pastor Kibuloy. Hindi ba niya alam na si Pastor Kibuloy ay ganyan, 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 ganyan? So, kinakailangan ng Mr. Che na sagutin ko. Ang, ang pagkakasabi ko lang po na sagutin ko, ah, miss ka ako, hindi kita kilala, pero... Medyo nasaktan lang ako pero ng gandun na lang pagpapasensya na kita sapagat ako ay public figure. Kung ako lang ka ako ang ginanito mo, okay lang eh. Kaya lang kita sasagutin sapagat yung mga nakikinig sa'yo, baka malin lang mo. Baka sila'y mailigaw mo sa paniwala na ako nga ang gumawa ng billboard na yan. So ipinaliwanag ko, Mr. Chair, hindi ako ang gumawa ng billboard na yan. Nakita ko na lamang po na kasama po ako ron. At hindi naman po ipinalam sa akin nung gumawa. Siguro po dahil si Pastor Kibuloy po ay tumatakbo rin isang senador, inakala niya siguro magiging maganda rin para sa kanya kung kami po ay magkasama. Eh ako naman po wala namang magagawa tungkol doon. Pero hindi ko na po, wala, wala na po akong reaksyon sapagkat public figure nga po ako eh. Lahat kami ay tatamaan. Ito nga po yung na napakaganda pagkakasalita po sa Korte Suprema eh. Mr. Chair, basahin ko lang, maliit lang po ito. The interest of society, ito po yung United States versus Bustos. The interest of society and the maintenance of good government demand a full discussion of public affairs. Complete liberty to comment on the conduct of public men is a scalpel in the case of free speech. The sharp incision of his probe relieves the abscesses of officialdom. Men in public life may suffer under a hostile and an unjust accusation. The wound can be assuaged with the balm of a clear conscience. A public officer must not be too thin-skinned with reference to comment upon his official acts. Kaya kaya ko pong, kaya ko na lang siyang itolerate, Mr. Chair, yung babaeng yun eh. Pero ikaw, uh, attorney, dahil sa attorney ka, yan ang sinasabi mo, at nagtuturo ka pa sa isang reputable institution, dito, lang, dito lamang sa title mo eh. Huwag maniniwala sa pakulo at panlilin lang ni Marcoleta. Pagkatapos ay eh, tatanungin kita ngayon, kung anong panlilin lang ang ginawa ko, wala ka man lang masabi. Kaya naman kitang i-demanda pero hindi na kita pagtitsagaan eh, kung ikaw lang. Gusto ko lang malaman ng mga tao, na walang basihan tong ginagawa mo. Para sa akin, sapat na. Nakabayaran sa'yo. O total, hindi na siya makakimbo, Mr. Chair. Tatigilan ko na siya. And uh, with that, uh, Congressman uh, Marcoleta, that will serve as your um, uh, time as interpellator. interpolator. Ang haba ng uh, mo. <laughs> But uh, I will not deduct that that sa ano mo sa time mo, uh, Congressman Marcoleta. Uh, okay. Uh, uh, 20, uh, Ricky, uh, you, still want to uh, pursue your ano? Or that will be it? Uh, so yun lang po. Uh, Siguro we hindi, give hindi. time also to, uh, know, to answer back on baka pa panoodin mo muna yung mga vlog mo Uh, later on you can uh, approach us if uh, you wanted to uh depend your, uh, your, hey, your yana, but, but, uh, uh, you have your time Congressman we will be giving time uh, to attorney uh, Ricky to, uh, to defend himself. equal treatment What we wanted here is uh to be fair no para give uh, also a chance to attorney uh, Ricky para to uh, prove himself by watching your blogs vlogs go ahead sir. Uh, Mr. Chair, 'yun po yung sinasabi ko na kapag kakasuhan halimbawa ang isang vlogger tulad ko sa ganyang sinabi ko, kung public official yung naging subject ng aking blog, ipu prove na malicious yung intent ko. Yung yung pagkakaiba, pagka-private naman, hindi eh kaagad na malicious. So, 'yun po yung pagkakaiba. Kaya yan ka, yan po yung ano, ang isa pa uh, ang yung mga members po ng Congress lahat po tayo, kahit ordinary citizens, may freedom of expression, freedom of speech. Kami rin mga vloggers, mayroon. Ang pagkakaiba lang po natin, kayo pag nasa Congress, hindi kayo pwedeng kasuhan kasi may, may privilege kayo. Ano mang sabihin nyo. Pero kami, kahit vloggers kami, may pwede kami kasuhan. Yun nga lang, ang pagkakaiba, uh, ang magiging defense talaga namin, freedom of expression. Kaila, uh, kaya nga, kapag kinasuhan kami ng private individuals, Uh, um, ipuprove nung malicious kaagad ang presumption. Pero sa, sa public figures, ipuprove na may actual na malis kami sa sinabi namin. Yun lang na po. Hanapin ko po mamaya yung ano kasi ang ko nang na contents na na-create kay uh, Congressman Marcolita. So talagang hindi ko na po masagot. Pero... Ah uh, sorry po kung ano kung we, has, kung we understand kailangan. your ano, your uh, situation na uh, okay, Tony Kaya nga uh, I, I have given you a chance para thank you ma, ano ma-review ma naman po yung mga vlogs niyo. Then uh, it goes to everybody as well especially to those na na we have not, uh, attended uh, this hearing. Uh, fair po yung ating gagawin na, na pagdinig dito. Uh, pakikinggan po namin kayo at uh, titingnan po natin, babalansin po natin. Katulad po niyan, uh, may mga ganyan sitwasyon na, na personal yung uh, naging uh, approach po na ni Congressman Marcoleta against him dahil nga napanood niya. And we wanted that to be clarified. But of course, uh, we have to... Um, Uh, give chance to everybody to uh, speak. Ano po kayo sa video nito? Sa inyong mga reaksyon sa nagaganap na Congress hearing nito mga babayan. At para sa mga bago mananood, please like and subscribe and click the notification bell para updated po kayo sa mga video ilalabas.